Magandang tanghali mga kababayan, dito na naman tayo. Araw ng Biyernes, hanap tayo ng ano. Bibigyan natin ng free ride uli. Ayan, wala tayo sakay mga kabayan. Tara, samahan nyo ako. Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Nakakuha na tayo galing sa ospital. Tanungin na lang natin sila kung ano sa loobin kasi sila nakachamba sa atin. PGH galing mga kabayan. Ngayon papunta na, pauwi na sila dahil mukhang madaling araw pa daw mga tulog pumuntang ospital. Kuya, tanungin kita, ano pangalan niyo kuya?
Lu po.
Ano po?
Lu.
Lo. Ano apelyido?
Pastrana.
O, kuya, dahil pumayag ka, surprise sa inyo, free ride kayo sa taxi ngayon.
Ay, free ride daw ma.
Kayo yung nasa libreng sakay.
Ay, thank you sir.
Hanapin niyo po yan. Ayan. Ayan, ate, pakikita ko na kayo ha. Dahil free ride ko kayo. Ito, papatayin natin yung metro nyo. Ayan. Nasa 100 plus na mga kabayan yung metro nila. Dahil sila yung bahagi sa alas 12, free ride. Nasa Sampaloc, papunta sila sa Sampaloc mga kabayan. Balik-balik daw po sila papunta.
Dito ah.
Oo, sa Dituason. Ayan, medyo traffic pa. Ayan, nanay, anong masasabi niyo sa free ride?
Salamat.
Ayan. Okay lang manawagan dito, nay. Makikita po kayo.
Shoutout mo sa inyo, no?
Oh, pwede nyo i-shoutout yung mga ano nyo po. Kasi free ride po tayo. Wala naman tayong tulad ng sinasabi ko sa ibang video natin ay wala tayong itatanong dito about sa mga personal.
Yeah.
Kasi about sa free ride lang tayo. Ano masasabi niyo na dahil pang
Salamat sa free ride.
Ayan.
Yeah.
Thank you.
Pang day 28 na po kayo ngayon sa free ride kung hindi nyo po alam.
Pang 28 po.
O, pang mula January, linagyan na natin ng number. Pang 28 sa free ride. Kayo po yung pang 28.
Oo.
Oo, para alam nyo din kasi <laughs> parang nahihiya si ate.
Mahihain po tayo.
Ayun. Pero meron pang mas mahiyain. Pero ito sa likod. Ayan, nakayuko. <laughs> Ano pangalan nyo po ate? Sige, kahit pangalan lang.
Pero.
Ayaw.
Pero.
Oh, ito mga kabayan, medyo matraffic ay ano.
Ayan, tanungin natin si nanay. Ano pa nga, ay, anong masasabi nyo dahil kayo pong nasa free ride ngayon, ay?
<laughs> Salamat.
Tita.
Ayan.
Salamat sa free ride niyo.
Ayan, nanay, pipatayin na natin yung metro.
Oo. Oo, sige, thank you.
Maririnig yan sa video. Ayan, wala kayong babayaran sa taxi ko.
Salamat ng marami.
First time ba sa free ride, nay?
First time lang kami naka nakaengkwentro ng ganito.
Encuentro.
<laughs>
Mm. Hindi namin akalain na makakaano ako ng vlogger.
Ano?
Kasi nanonood ako ng mga vlogger. Ay, nagla-like na ako. Gustong gusto ko lalo na yung mga
Taxi driver.
Anong probinsya nyo, nay?
animal. Ay sa ano sa Isabela kami.
Ayun, marami na tayong nabigyan ng ano, mga taga Norte, iba-iba, may Pangasinan, mayroong Pampanga, iba-iba eh, hindi ko na matandaan sa dami.
Isabela. Ah, ah, ayun.
Oo. Eh si Kuya, first time ni Kuya sa free ride.
Taga saan ka po, kuya?
Thank you po sa free ride.
<laughs>
Taga saan ka daw, kuya?
Ako po isang Bicolano.
Ay, Bicolano.
Ah, taga.
Opo.
Ah. Ay, ano yung ano niya, at papanoorin ko pagdating ko.
Ano ako yung taxi vlog.
Taxi, Taxi vlog.
Ah, opo.
Taxi vlog.
Ayan.
Ah, sige. Magkakaroon kayo ngayon ng mga likes and
<laughs>
Oh, ngayon, ilalike mo lang ngayon.
subscriber.
Ayan. Maraming salamat ate ha, kasi pumayag din kayo.
At isi-share ko rin.
Oh, share ko
Isi-share ko rin.
Oo.
namin. Lalo na nandyan ako.
More power po.
<laughs> Salamat ang
Mga kabayan, malapit na sila dito. Medyo matraffic lang talaga. Tanungin natin sila ate dahil para mapanood nila yung mga video natin na free ride dahil medyo nag-aalangan talaga sila nanay. Ayan sila nanay. Oh. Ate, ano masasabi nyo sa na free ride kayo?
Hello!
Shoutout nyo na lang muna yung ano nyo, na yung mga kapatid nyo sa probinsya.
Ayun.
Ay, mga kamag-anak namin doon sa
<laughs>
Ayan.
probinsya. Yung si Bakitley, ayan, hindi ko nalimutan ko na yun.
Oo. Sige, haba-habaan nyo po.
Si Uncle Erwin, tita.
<laughs> Oh, si Erwin, si,
Ah, ayun.
Erwin Malabs.
ano pa? Ano pa? Nalimutan ko na kasi yun eh, boy.
Ano masasabi nyo ate dahil na free ride kayo?
Taga ano nga yun, Isabela. Taga Isabela, oh, si Carmen Martinez, si, ano ba yun, si
Anong masasabi nyo ngayon? Sige.
Si Kapitan.
Si Kapitan.
Kapitana, Kapitana Elizabeth Trinidad.
<laughs>
<laughs> Yung mga konsyela niya.
Kaya nga mga kabarangay niya, sinashoutout na kayo.
Mga kabarangay namin dyan, kumusta na kayo dyan?
Artista na si ate.
Oh, andito kami, nalibre kami ng taxi.
Ni Sir Grab Taxi.
Nalibre kami ni Kuya.
Sila ngayon ang bahagi ng free ride ni Kuya ngayon, mga kabayan.
Oo, kami, naswertehan namin si Kuya,
Yun.
Oo.
najackpotan namin si Kuya, nalibre kami ng ano, ng pamasahe.
Totally kinakausap tayo mga kabayan.
Kahit magbayad kami, ayaw naman tanggapin.
<laughs> Hindi pwede talaga ate kasi kumbaga
Ayaw niya. Kahit sabihin na namin na hindi, ay walang makaalam, hindi, ayaw pa rin niya.
surprise po sa inyo yun ma'am, hindi pwedeng tumanggap ng kahit ano.
Talagang, oo. Ngayon lang kami nakatagpo ng mga vlogger na ganito.
Oo. <laughs>
Oh.
First time.
First time.
Diretso lang na.
Akala ko ako, nanonood ako sa ano, ako, ngayon, yung
Kakanan tayo.
Ikaw na.
Gandaan nyo lang yung sasabihin nyo ma'am para mamaya mapanood nyo ulit.
sarili ko na ngayon
Eh, mapakinggan nyo mamaya.
akala ko nga, nanonood ako ng mga vlogger ngayon, sarili ko na ngayon ang ano, may vlog.
Masige naman ako.
<laughs>
Hindi ko akalain na yung sarili ko na may vlog.
O, ikaw naman in car.
Ayan sa.
<laughs> Hindi po.
Ay, thank you kay Kuya sa libreng sakay.
Ayoko.
Subscribe niyo siya sa yun. Thank you.
Oh, mabait si Kuya.
Ayan mga kabayan, nandito tayo sa Sampaloc. Ayan.
Sir, may ano.
Mabait si Kuya. Thank you.
Ay, wait lang po. Bababa po. Wait, ano lang po ako sa 7.
Mag ano yan.
Ay, babain mo kuya, naka-child lock ang kaliwa. Oo, hindi siya makakalabas dyan.
Ah, sige, sige.
Ikutan mo.
Kayo.
Ayan mga kabayan, bababa si madam. Yung isa sa kanila, bibili yata ng pagkain nila.
Bye-bye po. Salamat.
Oo.
Thank you po.
Bye-bye, Kuya.
Ay, dito na kayo?
Oo, dito naman.
O, sige. Maraming salamat po. Maraming salamat. Okay.
Bye-bye.
Mm.
Papanoorin ko kayo.
Ah, sige po, sige po. Taxi vlog po, taxi vlog. Opo. Thank you, pasarado na po.
Ay, sir, thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, sir.
Okay, okay.
Thank you po. Bye-bye.
Okay. Ayan mga kabayan, sila po ang pre-ride natin galing sa PGH at nagdadalawang isip sila na ano, nagdadalawang isip po sila sa pagtanggap ng pre-ride. Kaya kinausap nila ako na kung pipili, kahit pagkain, pero hindi talaga dahil unang-una sila din pagod, gutom na rin, puyat, eh sa atin sila natapat, pre-ride. Ayan lamang mga kababayan, nandito tayo ngayon sa Sampaloc. Ayan. Bye-bye sa inyo lahat.